Ayan, isang magandang magandang araw sa inyo mga kalahi. Ito po ang Apo Adman ng Templo Anituhan ng Luntiang Aghama. Marami akong gustong sabihin sa inyo, no? Dahil kasi twenty days na lang, eh, sasamahan niyo ako sa aking biyahe patungong Hawaii. Pero bago pa man dumating ang mga bagay na yan, tanggalin ko lang ang aking salamin. Um, unahin natin sa mga nagre-request, no? Nagpapagayuma, no? Um, hindi ko na po tatanggapin ang mga request ninyo ng pagpapagayuma. Una, dahil kasi marami sa inyo ay hindi ko follower. Humingi kayo ng tulong, hindi ko naman kayo kilala. Pero pangalawa, um, tayo pinayuhan ng mga diwata na paano nyo matututunan ang lesson sa buhay kung i-spoiler namin kayo kapalit ang maliit na halaga. O minsan nga eh, ayaw nyo pang magbigay. So you take for granted your responsibility na gusto nyo, tulungan namin kayo, wala kayong ibibigay sa aming bayad o pakonsuelo man lang para habulin ang mga minahal ninyo na niloko nyo. No? So, I think dapat nyo matutunan ito sa inyong buhay, na ang buhay ay minsan lang darating. Oo, may second chance, kaya nga lang sa ibang tao. So, ito yung dapat nyo matutunan. Kasi, nung panahong nagmamahalan kayo, eh dapat pala is pinahalagahan nyo talaga. Hindi na kayo nagloko. Ngayon, kung bakit umalis, marami kayong reason kung bakit nyo hiniwalayan o naghiwalay ang inyong mga partners o inyong lover o asawa. No? Um, una, hindi nyo naman pinapaliwanag eh. Hindi nyo pinapaliwanag kung bakit kayo karapat dapat tulungan. Ngayon, siyempre, mag-i-invest ako ng oras sa inyo, ng panahon. Eh, paano naman yung buhay ko? Kamusta naman? But anyway, we are super busy kaya hindi ko na maaayos ang inyong mga problema sa buhay. Pero kung kayo mag-i-email, babasahin ko po yun at isasama ko kayo sa pagdarasal. The good thing is, yun po, no, maaari kayong magdasal, maaari kayong lumapit sa Panginoon. Natutulungan kayo ng Panginoon na ayusin ang inyong problema. Kaya nga lang, maunawaan kayo ng Panginoon, pero maunawaan ka kaya ng taong nang iwan sa'yo. So kung kayo nagmamahal ngayon, alagaan niyo maigi. Huwag na kayong magloko, huwag whatever, no? Kasi parang ito yung lessons na nakikita ko, madalas ay pinapabaliwala na ang kahalagahan ng ibang tao. Hindi nyo pinapakinggan ang kanilang damdamin, ang kanilang nararamdaman.
So, ito yung lessons na dapat nyo matutunan sa buhay, no? Pangalawang topic na nais kong sabihin is yung napag-usapan namin nila kay patungkol sa magic. Ito, maaari makatulong to sa inyo, no? Kung wala kayong karanasan sa magic. Ang magic kasi, ayon sa Correllian tradition na ating pinag, uh, uh, ating mga kasama, pinagmulan, no? Tinuturo dito, ang magic ay kakayahan ng ating kaluluwa. So, ibig sabihin, may, may kakayahan ang ating kaluluwa. Kaya nga ang mga multo, nagmumulto, di ba yung mga patay na kaluluwa, eh dinadasalan natin dahil kasi meron silang kakayahan na magbigay ng kahilingan, no? So tayo, bilang isang tao, may kaluluwa din. So paano natin is, uh, magagamit yung magic? Paano yun? Wala namang magic, hindi naman tayo nakakapag-magic eh. So yung magic na nakikita niyo ng magic trick sa, sa palabas, T V lang yun, no? Or, or isang scripted. Pero ang totoong kapangyarihan ay nasa ating kaluluwa. Nangyayari yun. So, di ba minsan meron ka naiisip, tapos yung iniisip mo is nagkakatotoo. O kaya meron kang nasasabi, biglang nagkakatotoo. O kaya kung may dinasal ka, eh nagkakatotoo din. So, iyon yung magic, totoong magic, no? Yung mga kahilingan na ating isinasagawa, na inilalapit natin sa Diyos, yun ay isang paraan ng magic. O sa mga Kristiyano ay tinatawag na himala o miracle. So ikaw bilang isang tao ay meron kang kaluluwa at ang kaluluwa mo ay pwede mong pagtibayin o palakasin. Parang katulad ng katawang tao, di ba? Um, normal lang makabuhat tayo ng ten kilos o, o kaya kung mag-extend tayo ng ating kakayahan ay fifteen kilos, no? Pero pag mag-exercise tayo, palakasin natin ang ating muscles, maaring even to fifty kilos ay kaya nating buhatin. So minsan ito ay imposible. Ganon din sa ating kaluluwa. Kung i-exercise natin ang ating kaluluwa, no? Yung tinatawag nga ni Lord Don o ng Correllian tradition na psychic exercises, no? Ito yung pagsasanay ng ating kaluluwa. Sa pa- paano natin masasanay ang ating kaluluwa? Una is pagdarasal, pagkakaroon ng pagpapanata o debosyon, no? Kung kanino mang Diyos o santo na kayo ay malapit, magdasal kayo araw-araw. Pakinggan ninyo ang kanyang mensahe. Hindi naman lagi. Of course, kung kayo ay Katoliko, kung kayo ay Kristiyano, sinasabi eh, ang salita ng Diyos ay nakasulat sa Biblia, maaari niyang gamitin yon. Kaya nga lang pag binasa niyo yun, yes, talaga mababago ang buhay ninyo and everything na magiging fundamentalist, baka mamaya awayin niyo na ako. Pero gawin niyo yun, mag-, magbasa kayo ng Biblia kung kayo ay Kristiyano o Katoliko, no? Kung kayo ay Muslim, magsimba po kayo. Pakinggan ninyo ang mga sura, na sinasabi ng imam during pananalangin. Dahil kasi ang pagbabasa ng Quran ay isang uri din ng pananalangin. Ganun din ang mga mantra sa mga Buddhist, no? Ito ay katuruan na dapat nating isabuhay. So ito ay mga salita ng Diyos. Pero sa mga katulad namin, pagano, no, wala naman kaming Biblia, no? Direkta po kami nakikipag-usap sa aming Panginoon, sa aming diwata. So paano nagagawa yun? Ito rin ay sa pamagitan ng pananalangin. Kasi ang pananalangin ay hindi lang sa pagsasalita o pagsasabi ng iyong kalooban, kundi pakikinig din kung ano ang tugon ng diwata. Kasi pag sa amin kasi, sa, lalo na sa Templong Anituan, pag ikaw ay nakipag-usap, may tugon. Hihintayin mo ang tugon. So paano siya dumarating ang tugon? Maaring ito ay dumating sa amin, sa aming isipan, maririnig namin, o di kaya maaring sa panaginip. At kadalasan ito nga yung mga katutubong pamamaraan ng pakikipag-usap ng Diyos sa tao, ng mga diwata sa tao, na dumaraan sila sa panaginip. O kung hindi man, is sa meditation. O yung kaya ang ginagawa ng mga iba na parang nagta-trance type sila, na parang pinapatay nila ang katawan nila, pinapagod nila ang katawan nila para at least yung half awake siya, no? Minsan nangyayari ito, pina-force ng mga tao sa pamagitan ng alak. So kung mapapansin mo, mga katutubong ritual ay may alak, no? So parang naka-half awake siya and half asleep. Dahil kasi pag lasing ka, di ba, parang hindi mo na alam, naka-cloud na ang isipan mo. So minsan yun nangyayari. Pero um, in the, this modern times, um, hindi ko po masyadong sinasang-ayunan o hindi ko pinapayo na ganun ang mangyari. Dapat kung tatanggap tayo ng messages ng mga diwata, is fully aware tayo, fully aware. O di kaya, is, yung pagtulog is good, no? Pagtulog is good. Pero may mga technique, lalo na ngayon mga modern, no? Meron tayong meditation technique. Yung papakalmahin natin ang ating isipan, ang ating katawan, um, ibablanko natin to, at hayaan natin na ang katanungan ay matugunan ng diwata sa ating isipan. Minsan, ang, ang pagtugon ng diwata ay hindi agad-agad, no? Hindi agad-agad. Kaya minsan, ang ginagawa natin ay meron tayong mga divination system. Ayan na nga yung pagtatawas, pagluluknit, at iba pang pamamaraan. Sa modernong panahon ay tayo nagtataro reading, no? So, paano pa natin mapapatatag ang ating kaluluwa upang maisagawa ang magic? Ito ay sa pamagitan ng pagsasagawa ng ritual o kaya paggawa ng mga charity works or ano tawag ito, panlilimos sa kapwa, no? Kaya minsan, tinatanggap ko ang mga uh, uh, ang inyong mga request, no, donation request or, or yung uh, inyong request ng libre is a form also yun ng pag-exercise sa aking kakayanan na magsakatuparan o mag-manifest ng mga kahilingan ng tao. Pero remember, hindi po ako genie, no? Hindi ako genie. Tao din po ako na may sariling pangangailangan.
So kung ikaw man ay yung taong tugon sa aking dasal, maraming salamat at ikaw ay pagpapalain, no? Ano pa ba ang kailangan natin gawin, no? So, yun na nga, no? Isa pa, inaalala ko nung kami nagpunta ng Ifugao, eh, pinakita doon sa museum na aming, ano, ni Henry, museum ni uh, Henry Otley Beyer, no? Ay merong mga tungkod ang mga Igorot na Ifugao. Ang sabi ng curator, ang tungkod na yon ay ibinigay daw ng mga gobernador general ng, na Spanish sa mga katutubong chieftain. So ito daw ay nagre-represent ng power na sila ay binigyan ng kapangyarihan ng Espanya upang mamuno sa kanilang sariling lupain. So parang, di ba narinig niyo yung kasaysayan, ang mga Ifugao sila ang may-ari ng lupain, pero meron silang ibang dayuhang, banyagang tagapamuno. So napakasama talaga ng kasaysayan natin at nakakasama ng loob. But then, I'm not telling na magkaroon tayo ng pagkamuhi sa Kastila. Hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa noon. At alam nila dati sila ay makapangyarihan, pero ang bawat isa ngayon ay meron ng pagkakapantay-pantay. Meron na tayong identity, no? Meron na tayong bansang pagkakakilanlan. Tayo ay mga Pilipino. So, yung tungkod na ginagamit natin ay hindi siya sumasagisag na binigyan tayo ng kapangyarihan ng Espanya. Pero ito ang nakakatuwang isipin na ang tungkod natin, ito ay representation na pinagkalooban tayo ng kapangyarihan ng mga diwata na mamuno dito sa lupa. So, yun yung aking um, isang uh, aking parang sharing lang sa inyo na kung bakit ako may tungkod at nakita niyo yung isang tungkod ko, yes, pinagawa ko pa po talaga. Kasi ganoon din naman yung mga bishop, no? Mga bishop and and iba pa, na mayroong bishop staff, Bishop Rod, na pumapatungkol na sila ay isang pastol. At ako din ay isa rin po akong pastor, yun nga lang, pastor ng pagano, pastor ng anituhan. Ganun pa man, um, gusto ko lang din ipagpasalamat sa Panginoon, sa mga diwata na kanilang patuloy na um, dumarating ang mga pagpapalat biyaya sa atin sa pamagitan ng mga mga kliyente at mga estudyante, no? Nakafocus tayo sa uh, sa pagtuturo ng hilot upang uh, buhayin muli ang paniniwala natin sa mga diwata. At this coming August nineteenth, yun po yung araw ng aking lapad papuntang Hawaii. At mananatili tayo doon hanggang September four. So September five, nandito na tayo sa Pilipinas, no? Pero meron po akong gagawing event, ito yung patungkol sa hilot sa October five. Sana makapunta po kayo. Kung hindi man, dahil kasi wala pa tayong venue kung saan natin gaganapin, but I plan to write yung P T A C director. Hihilingin ko na sana ay magamit ko ang session hall nila doon sa may um, session hall nila sa may uh, East Avenue. O kung hindi man, is baka maaari tayo mag-online kung marami po talagang nais makapunta all around the world, eh, samantalahin po natin magkaroon tayo ng online event. Yun lamang po mga kalahi, maraming salamat dahil kasi matatagalan ulit tayo mag-vlog. At yun nga, no, ulit paalala ko sa mga nag, um, tag dito, sa mga humihiling ng gayuma, maaari kayong magdasal. O kaya kung nais nyo ng libre, eh dito po kayo mamanata sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Templong Anituhan. Titiyakin ko po na ang inyong kahilingan ay matutupad. Gagabayan ko kayo kung paano kayo magdasal, paano kayo magsagawa ng ritual. O tuturuan ko kayo magritual. Yun nga lang, no, ang magpa-schedule po kayo dahil kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Apo, saan ang address niyo? Pupuntahan ko kayo. Oy, hindi po ganon. Hindi ako <laughs> tumatanggap ng bisita ng basta-basta lang, no? You need to be my follower. Kilala, dapat makilala kita. So, develop relationship din naman sa akin. Kalahi, pataasin niyo po yung number ko, no? Dahil kasi hindi na tumataas yan. Malaki siya, pero hindi na tumataas. Pero most of, ilan lang kayo ang mga nagkikipag-communicate sa akin. So hanggang dito na lang mga kalahi. Hanggang sa susunod, mayari na. Pag-asatin. Paalam!